Oras ito ng hiwalayan dahil for today's video, paghihiwalayin natin ang balat sa laman. Pagkarating na pagkarating ko mula sa Dubai ay pinasalubungan kaagad ako ng aking kapatid nitong unnuk. Alam niya kasi na isa ito sa nilook forward kong kainin dahil ilang years ko na tong hindi natikman. Isang araw lang ang pagitan at heto at nagdala na naman siya ng unnuk na agad-agad ko namang nilinisan at aming ibinabad. Habang inaantay na ito'y mababad ay aking ipinagpatuloy ang aking labada. May sakit kasi si mama kaya nagpresenta na akong ako ang maglalaba. At ito nga yung araw na may bagyong Huaning. Nasabi ko nga ay aking uunahan. Maaga kong inumpisahan ang aking labahan nang sa ganun ay matuyo muna ito bago ito pumasok. At ito na nga at aking itinataas na ang tungkod ng aming balaybayan.
O, di ba, Awang? Ang dami mong nilabhan?
Senyales na yan, natapos na ang aking mga labada.
Yun, nakikita niyo yung gonyang yun? Naglaba ako.
Dahil wala ngang gumaganang orasan sa bahay ay tinanong ko si Zay kung anong oras na. At ang sabi niya ay thirty-eight, pero sa aking kapatid ay oras na para harapin ang binabad na unnuk.
Magkano per salop?
Busy daw itong ating tindera pero naboboard siya.
Pero
Idi piyesta.
Kaya i-entertain muna niya ang kanyang sarili sa pamamagitan ng pagsusulib.
Adda bagpasulib, naki-contest ka bagpasulib kunada kanyak sino wala naman yatang nagpasulib no.
At napag-usapan nga namin kung may sulib contest noong fiesta. Ay kung meron nun, panigurado sasali kami. Mama Peps ang contestant at akong cheerer. Tignan nyo naman kung gaano kabilis ang kamay niya. Hindi naman sa pagmamayabang pero kinalakihan na namin talaga ang gawaing ito. Kaya for sure, isa kami sa panalo if ever may pa-contest.
masarap na ano, omelette.
Omelette.
Lugan with kamatis.
Ano, i-omelette na lang natin yan.
Sarap.
Akala ko gagawin niyang binutong itong sinusulib niya pero nagparinig ako na parang takam na takam akong gawing omelette ay pumayag naman siya. Excited na ako tuloy magluto ng lunch. Sa totoo lang, dito sa amin, ang pinaka-favorite talaga namin ay itong unnuk. Ibang-iba kasi ang lasa nito kumpara dito sa ala at sa benek. Kaya simula nung nagbalik na ang unnuk ay marami ang naghahanap nito. At may kamahalan man ang presyo ay talagang pikit mata kaming bumibili para matikman lang ito.
Diba?
Kaya nga sobrang tuwa ko na nagdala si Mamang Peps nito. Imagine, libre na, nagsulib pa. Wala nang kahirap-hirap kainin dahil tanggal na ang laman sa balat niya.
Bilis na.
Okay, last round. Tingin nyo, ilang piraso na lang itong natitira?
At syempre tulad ng dati ay may papremyo tayo sa kung sino man ang makakahula sa kung ilang piraso ang unnuk ang last batch na ating sinulib.
Ano gawin natin? Oh, yung mga
Few minutes bago ang aking pagluluto ay may bago na naman akong cravings. Pagkatapos maghanap ng patola sa garden ay bumalik na ako sa bahay at inumpisahan na ang aking cooking serye. Nag-decide nga ako na gumawa ng dalawang klaseng luto mula dito sa sinulib na unnuk. At ito nga ang unnuk omelette ang aking inuna. Tumakbo nga ulit ako sa garden para tignan kung may dahon ng sibuyas. Kahit yung bagong sibol na dahon ay akin nang pinatos. Para naman sa ganun ay magkaroon ng kulay ang aking omelette. And for our second dish, naggisa lang ako ng sibuyas at kamatis. At ang sahog naman ay ang kalahati ng sinulib. Sotanghon na sinabawan naman itong ating niluluto nang sa ganon ay makarami. Dahil sa totoo lang, kung yung sinulib lang ang ating uulamin ay hindi magkakasya sa atin. And remember, yung patola na ating hinarvest ay naku, pagkatigas-tigas. Dahil gusto natin ay makulay ang ating ulam ay hayun, doon na tayo sa Taiwan spinach. Kaya ngayon, masasabi ko namang craving satisfied.